Lubos na nagpipigil at responsable umano ang Pilipinas sa gitna ng tensyon na pumapalibot sa usapin dyan sa West Philippine Sea. Ito ang naging reaksyon ni National Security Council spokesperson Jonathan Malaya sa naging pahayag ng Beijing na lubhang mapanganib umano ang mga aksyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Binigyang diin naman ni Malaya na ang ugat ng lahat ng tensyon sa West Philippine Sea ay ang hindi pagsunod ng China sa 2016 Arbitral Award at United Nations Convention on the Law of the Sea. Kabilang dito ang naging agresibong aksyon ng bansang China kamakailan na pambobomba pa ng tubig sa itinuturing na o itinuturing ng Pilipinas na lubhang mapanganib na maniobra laban ho sa mga sasakyang pandagat ng ating bansa sa regular resupply mission dyan sa outpost ng militar sa Ayungin Shoal, gayon din sa mga operasyon nito sa Scarborough Shoal. Iginiit pa ng opisyal na ang China lang ang bansa na naniniwalang sarili nito ang narrative propaganda at wala ni isang bansa ang nagpahayag ng suporta sa 10-dash line o pag-aangkin nito sa halos sa malaking bahagi ng karagatan sa naturang lugar.
Samantala ay malugod naman pong tinatanggap ng National Security Council ang naging alok ng China na dialogo para resolbahin ang ilang isyu sa West Philippine Sea. Ngunit dapat na magkaroon anya ng mutual respect at sinseridad sa pagitan ng dalawang panig, ayon yan kay National Security Council spokesperson at Assistant Director General Jonathan Malaya. Ginawa nga ng opisyal ang pahayag bilang tugon na rin sa naunang sinabi ng China sa pamamagitan ng tagapagsalita nito ng Foreign Ministry na si Mao Ning na nananatiling bukas ang kanilang pintuan para sa pakikipagdialogo sa Pilipinas. Ngunit patuloy umano nitong proprotektahan ang mga interes ng kanilang bansa. Anya, kanilang tinatanggap ang alok ng China para sa dialogo, negosasyon at konsultasyon, ngunit ito ay para sa layuning umunlad at inihayag din na dapat na agad na itigil ng China ang pambubuli, agresibong mga aksyon nito at mga iligal na hakbang sa West Philippine Sea na seryoso anyang sumisira sa kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Ang dialogo ay maaari lamang anyang magtagumpay kung may paggalang sa isa't isa at katapatan sa pagitan ng dalawang sovereign countries. Saad pa ng National Security Council official na handang suklian ng Pilipinas ang alok ng China basta't agarang matigil na anya ang pambubuli, harassment at mga agresibong aksyon nito. Maalala nga na naipanalo ng Pilipinas ang arbitration case na inihain nito laban sa China noong taong 2016 matapos na ipawalang bisa ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague, the Netherlands, ang nine-dash line claim ng Beijing na sumasaklaw sa halos buong pinagtatalunang karagatan, kabilang na dyan ang West Philippine Sea.